Ang tunay na kabaka tapat, ang puwersa ng kabaka ay padama. Kabaka ngayon, kabaka bukas, kabaka hanggang wakas.
Para sa lahat. Yo, 33 years na still matatag, di matitinag sa pag-unlad, patuloy ang pag-angat at pag-ahon.
Magpapasalamat din po akong muli para sa lahat ng inyong suporta na ibinigay ninyo sa akin nung nakaraang eleksyon.
Magmula pa noon, magpahanggang ngayon, sa pag-alalay talagang hands-on. Handang gumabay kahit anong panahon, magandang layunin.
Hindi ninyo ako pinabayaan. Ramdam na ramdam ko po ang inyong pagmamahal.
Crystal clear sa pagtulong ay very sincere from womb layunin.
Maraming maraming salamat po.
Crystal clear sa pagtulong ay very sincere from womb to tomb. Talagang subok na, maasahan at improving pa. Kabalikat ng bayan sa kaunlaran. Hindi hindi ka pababayaan, laging nandyan, di ka iiwanan.
Alam naman po ninyo na pag si Amado nagsabi, ginagawa.
Matulungan ka lang, walang alinlangan, 'cause Kabaka cares.
Amado, pagawa natin tong kapilyang to.
Crystal cares, basta kaya nila, they will be.
Miski hindi ako umuo sa kanya, kasali ka na dito. Malaki ang partisipasyon mo dyan. Marami kami pinagawa, pati yung kung nasaan ngayon ng Payos, from Jade lumipat yan doon.
Kabaka.
So, ganun po ang history ko with your community.
Kabaka cares. Crystal cares.